Good morning guys. Ngayong umaga, update ulit tayo sa mga alaga natin dito na ibon. No? Kung nakikita nyo, ito yung ating pinaka matandang breeder na ibon. So ayun si tatay, ayan, kung nakikita nyo. Ayan po guys, namisa na po uli sila. Ayan. May bagong pisa na uli tayo na inakay. So, dagdagan na naman yung alaga natin. Tapos ito, yung ano nila ay nawala, no, ano na hindi nagtuloy. Ay, namatay pala yung inakay niya. Tapos, ngayon, ayan, may itlog na uli silang bago. Ito sana yung kapalit nung kay puti. Kaso, anong nangyari, naipit nila yung ano. Pero ngayon po, ayan, may bago na naman po sila uling itlog. So, ayan, antayin natin yan. Pagkatapos, itong puti natin rito na pure na male at saka female. Hindi po nagtuloy yung itlog nila. Ito po yung mga itlog nila, yung tatlo. So, dapat nakapamisa na sila. Anong nangyari? Nauna pang namisa yung matanda natin na breeder. So, kasi hindi ko sila na sinisilip pagka ano. Ngayon lang natin na ano. So, wala silang similya. So, assist na natin yan. So, bandang huli yan, baka siguro mga by next week mag-iitlog na naman uli ng bago yan kasi wala na silang nililimliman. So, tapos, update tayo. Ito yung mga pares pa natin na available. So, yan, mga pares yan. So, ano yan, young breeder pa lang yan, pa, ano yan, pa-breed na po sila kasi humuhuni na po yan. So, ayun na, lumalabas na ngayon yung itim dun sa likod ng lalaki. So, ito yung lalaki natin, itong brown. So, pag nagkumapal yan at naging gano'n nakaitim yung ano niyan, mag-i-start na po mag-breed yan. So, ayun ngayon, napapansin natin, umiitim na yung ano ng ring neck niya. So, matik, ito yung babae, yung puti. Parang gaya dito sa kabila, ang babae rito, yung puti, lalaki, yung may ring neckline sa batok. So, available po natin yan na pares, ito, at saka itong tatlo na to. Ito yung Bali, ang magpares dyan ay ito at saka to, itong dalawa. Eh, yung magkapatid na pair. Yung kasi ang may anak doon, yung sa isa na yon ay dito po siya galing. So kung may bibili dyan ng bigla dito sa dalawang pares, freebies ko na yung isa na yan. Pagka ano, bali 4 plus 1. So kung meron hong bibili, PM lang nyo ako. Ito malapit na mag-breed to. Tapos ito ano pa, mga young bird pa lang to. So bali taga ano, ititira ko lang ito, tatlo. Yun, bebenta ko na yun. Itira lang natin yung mga breeder natin. Tapos yung mga the rest po ay ating bebenta. So ayan, PM nyo lang ako. Ayan. So maraming salamat po sa panonood. Thank you for watching. God bless. Happy breeding.